Adi na butang kasulod mo, ma'am.
Hmm, pwede mo gruda. Pwede? Ila man display to sa kwan.
Gusto ka na kung bawion ng
Gusto ko na.
Kundi kam taga Sara ka mo.
Taga Dumarao, ma'am.
Dumarao.
Hmm.
Barrio suka ka mo?
Oo, ma'am. Taga Barrio Suwa.
Dumarao, Capiz.
Ay, wala nang expiration mo.
One month, ma'am. Hmm. Bago mo lang na timpla, ma'am.
Di na lang.
<laughs> Kapon.
Kamo tan mga bulan, mga bulantero sa Dumarao kag
Hmm.
Sa tuos tayo kung kaso.
pamakabisla.
Oo, dire, oo.
six hundred.
Oo, ma'am, ginabayluhan man na, ma'am, pag ano. Pag sa may mga damage o ano.
forty-two na nila, ma'am. Duwa ang ano.
Duwang kaaman.
Oo. Thank you kita, ma.
Ah, ah.
Naka ilawan na.
Amo ni ang kaaman eh.
Oo. Pretties na siya.
Mm, masulok masulok sulok kusang kalaman.
Ayun. Thank you kita, ma. Namin na yun, ma'am. Cleansing, ma'am, detox sa liver kag ano. Liver kag atay sa namin, no?
Wala kang liver kay ang acid fertile.
Liver sa ina. Liver kag kidney. Ma'am, thank you kita.